Disyembre noon, isang taon matapos ang hagupit ng bagyong Yolanda, dumaan sa amin ang Typhoon Ruby, mas matindi, mas mapanira. Hindi kami gaanong tinamaan ng Yolanda dahil malayo kami sa sentro, pero si Ruby, ibang usapan. Sa sobrang lakas ng hangin, nabuwal ang matandang puno ng mangga sa harapan ng bahay namin. Isang tanawin na hindi ko malilimutan. Ilang araw ang lumipas. Bandang hapon, nasa balcony kami ng kapatid ko. Doon kasi malakas ang signal. Dead spot ang loob ng bahay. Habang nagkukwentuhan, napatingala kami sa langit. May isang liwanag na bigla na lang lumitaw. Maliwanag, kakaiba, at napakaganda. Noon lang kami nakakita ng ganon. Para kaming natulala, hindi agad naisipang kunan ng video. At nang sa wakas ay bubuksan na namin ang kamera, bigla itong humarurot sa bilis at nawala sa paningin namin. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano talaga yon. U F O ba? Isang aircraft na nagmo-monitor ng pinsala ng bagyo? Walang tunog, walang ulap, walang pruweba. Wala ring ibang nagsabi na nakita nila ang nakita namin. Pero sa dami ng kwento ng mga tao tungkol sa mga hindi maipaliwanag na bagay sa langit, baka hindi kami nag-iisa. Kaya naisip kong magbasa ng mga komento mula sa ibang tao na may karanasang katulad ng sa amin. At ito ang ilan sa mga kwento nila. Kwento ni Hannah, ang papa at lola ko may encounter din. Naglalakad sila sa park nang mapansin nila ang isang bilog na liwanag sa langit. Akala nila eroplano, pero kakaiba ang ilaw, parang nagiging invisible kapag tinititigan. Taong nineteen ninety-nine pa raw yon. Kwento ni Karen. Gabing-gabi, tinawag ako ng mama ko. Akala ko nagbibiro siya, pero paglabas ko, nakita namin ang isang itim na bilog na lumilipad. Walang ilaw, pero kita ang hugis dahil sa mga streetlights. Hindi ko na pinikturan. Natakot ako baka kunin kami ng aliens kapag may flash. Kwento ni Mark, taong two thousand sa Kawit, Cavite. Maulan at kumikidlat. Napatingin ako sa ulap at may nakita akong napakalaking bilog na puno ng ilaw. Mas malaki pa sa eroplano. Ilang segundo lang, nawala. Kwento ni Rick, noong Ondoy, nasa second floor ako dahil baha sa baba. May dumaan na triangular aircraft na may R G B lights. Ilang linggo matapos yon, nakita ko ulit ang blinking lights. This time, nasa harap na ng bahay.
Kinilabutan ako. Kinabukasan, nilagnat ako. Coincidence? Kwento ni Tanya. Naniniwala akong hindi tayo nag-iisa sa universe. Masyadong malawak, masyadong misteryoso. U F O, sabi nga, ay kahit anong aircraft na hindi agad ma-identify. Pwedeng birds, drones o alien tech. Hanggang hindi natin alam, U F O pa rin. Kwento ni Arthur, taong twenty twenty-two sa Parañaque. Tatlong ilaw, dalawang puti, isang pula. Walang tunog. Biglang nawala. Kwento ni Gabriel, late nineties sa Guinobatan, Albay. Tiyuhin ko, papunta sa C R sa labas ng bahay. May narinig siyang grinding sound. Tapos may sobrang liwanag na nakaangat sa lupa. Lumipad ito ng mabilis. Hindi na siya nag-C R. Kwento ni Kenneth, one hundred percent naniniwala akong may aliens. Pero karamihan ng sightings ay close encounter of the first kind, visual lang. Ang tanong, gusto ba talaga nating malaman ng aliens na nandito tayo? Baka hindi tayo handa. Kwento ni Jolina Bandang Taguig, twenty eighteen or twenty nineteen. Walang ulap pero may isang ilaw sa langit na sobrang bagal mag-blink. Hindi gumagalaw. Tapos biglang nawala. As a science lover, sobrang na-curious ako. Kwento ni Mia, nakahiga ako sa rooftop, twenty nineteen. May triangle-shaped na aircraft na maraming ilaw sa gilid. Mabagal ang galaw, tapos biglang nawala. Takot ako kaya tumakbo ako pababa. May nakita akong documentary na kaparehong nakita ko. Kwento ni Jack, nasa dike ako noon. May puting ilaw sa gilid ng isang aircraft na sobrang baba. Nag-hover ng ilang minuto, tapos umalis. Wala pa akong kamera noon. Di ko makakalimutan. Kwento ni Thom, Santa Rosa, Laguna. Gabi, naglalaro kami. Biglang lumiwanag ang buong kalsada. May bilog na aircraft na may mga ilaw sa ilalim. Malakas ang hangin. Lahat kami, tulala. Bata pa kami noon. Wala pang cellphone, pogs lang ang dala. Ikaw, may kwento ka rin ba tungkol sa U F O? O baka may nakita ka na rin noon na hanggang ngayon ay hindi mo pa rin maipaliwanag? Kwento mo naman, baka hindi tayo nag-iisa.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.